Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 24 ng Agosto, ipinagdiriwang natin si San Bartolomé Apostol. Kamusta? Si San Bartolomé, na kilala rin bilang Natanael, ay isa sa 12 apostol ni Hesukristo. Ang kanyang pangalan, Bartolomé, ay nangangahulugang anak ni Tolmay sa Aramaic. Bagamat kaunting detalye lamang ang nalalaman tungkol sa kanya sa mga ebanghelyo, siya ay binanggit sa mga listahan ng mga apostol, sa mga ebanghelyo ni Mateo, Marcos at Lucas, gayon din sa mga gawa ng mga apostol. Ayon sa ebanghelyo ni Juan, siya ay kinilala bilang Natanael, isang taong walang daya. Dinala siya kay Jesus ng apostol na si Felipe, at sa kanilang unang pagtatagpo, ipinakita ni Jesus ang kanyang sobrenatural na kaalaman kay Natanael, na mabilis na nagpatibay sa kanya na sumunod kay Jesus at kilalanin siya bilang anak ng Diyos at hari ng Israel. Pagkatapos ng Pentecostes, sinasabing ipinangaral ni Bartolomé ang Ebanghelyo sa iba't ibang rehiyon, kabilang ang India, Armenia, Arabia, at Mesopotamia. Ayon sa tradisyon, siya ay pinahirapan sa Armenia sa pamamagitan ng pagtanggal ng kanyang balat ng buhay at pagkatapos ay pinugutan ng ulo dahil sa kanyang pananampalataya. Madalas siyang inilalarawan na may hawak na kutsilyo, ang instrumento ng kanyang martiryo, at minsan ay hawak ang kanyang sariling balat. Si San Bartolomé ay kinikilala bilang patron ng mga manghahasa ng karne, mga tagapagkuskos ng balat, at mga tagapagtali ng aklat dahil sa paraan ng kanyang pagkamatay. Ang kanyang kapistahan ay ipinagdiriwang tuwing Agosto 24 sa Simbahang Katoliko. Narito ang isang panalangin para kay San Bartolomé Apostol. O maluwalhating San Bartolomé, tapat na apostol ni Hesukristo, ikaw na tumugon sa tawag ng Panginoon ng may bukas na puso at nagsakripisyo ng lahat upang ipahayag ang Ebanghelyo. Sa pamamagitan ng iyong pamamagitan, ipagkaloob mo sa amin ang grasya ng matibay na pananampalataya at matatag na kalooban na sundan si Jesus, kahit nasa gitna ng mga pagsubok at pag-uusig. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.